Pag silupin ba? Kay mabasa niya itong cellphone nila.
Mura lagi ni grill kuno kanang iPhone ug kamera ya.
Nindot man na siya kamera.
Unsa man nga cellphone?
Redmi Note.
Ay, Redmi.
Namoy,
Oh, ibutang lang diha sa kuan.
Kay na niya?
Nindot untag maglingkod ko soon. Maglingkod.
Kaunsa man di ka katindog?
Dili ko maglingkod.
Piste gini.
Ngoy, diri na oh, diri na. Saka sa kuha saka. Hmm, ana son, mo na akong gusto.
Ano kanindot ang kan?
Mo balik naman ta dirita.
Saka na siya.
Pila sweldo na ko ano ya?
Tara na.
Cameraman ya.
Maabot nag one million views
Lalahi man yang Lalahi man sa ganang kuan no.
sa TikTok.
Gilang ya ka ako ra na i-repost. <laughs>
Maabot nag one million views sa TikTok.